Alden Richards. Kinumpirma na ang totoong relasyon kay Maine Mendoza. Sunod-sunod nga ang mang isyo ngayon at pang ang ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi lang kasi ito patungkol sa kanilang personal na buhay. Ngunit pati ang pribado nilang buhay ay nadadamay na rin. Kung matatandaan nyo, ay ginagawa ang lahat ni Alden Richards dati para lamang mapagtakpan ang mga naninira sa kanila. Na tila hindi niya ito pinapansin para mawala na lamang ang issue patungkol sa kanila at ang paninira. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito natatapos. Kahit matagal nang kinumpirma ni Alden D. Charles ang kanyang tunay na relasyon kay Maine Mendoza, matagal na kasi na itong sinasabi kung ano ang estado ng kanilang relasyon ngayon. Na dati pa man lang ay sinabi niya na rin, hinding hindi talaga makakalimutan ni Alden D. Charles ang mga ganitong bagay. Dahil alam naman natin at kilala natin si Alden D. Charles na talagang totoo sa kanyang pananalita hindi nga basta-basta masisilaw si Alden Richards sa mga nagbabayad patungkol lamang sa kanyang karir at kayamanan ng industriya dahil alam natin na si Alden Richards ay napaka-anes na lalaki. Silang dalawa na lang ni Main Mendoza halos ang natitira na mga artista na talagang kung trabaho ang pag-uusapan ay talagang maaasahan dahil hindi nila ito hinahaluan ng anumang galit sa puso. Marami na rin kasi ang pagkakataon na dapat ay umalma na si Alden Richards at Main Mendoza sa publiko. Ngunit magandang naturuan sila ng aral ng kani-kanilang mga pamilya na hindi na lang ito pansinin dahil maganda rin ito para sa kanila dahil iwas stress nga ito at isa pa wala naman silang mapapala sa mga bashers na naninira sa kanila Dahil kahit anong gawin nila, kahit anong kabaitan at tama ang gawin nila ay talagang binabash palin sila neto Kaya wala nang dahilan para pa patulan ito Ang mahalaga dito ay ang pagkumpirma mismo ni Alden Richard sa kanilang relasyon At yun lamang ay tapat na sa buong Alden Nation na maging kampante ayon kay Joey Bib. Matagal na ang ginagawang pag-amin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko, ngunit hindi lang ito pinapansin, lalong-lalo na ang mga madalas mangbasa kanila na mga pandom, lalong-lalo na ngayon na nadagdagan pa ito. Nang kabi-kabilang pandom, nandyan na nga ang Katniel at nadagdag pa ang mga fans at diehard supporter ng Brand X na talagang sa simula pa lamang ay talagang naninira na kay Main Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan pa ng Aldab kung matatandaan nyo ang umpisa ng relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards ay napakamatuwid wala itong kamalian dahil ang kanilang relasyon noon ay hindi nakakasapak sa mga maliliit na tao at kahit saan man sa industriya. Ngunit bakit nga ba napakaraming bashers ni Min Mendoza at Alden Richards dati? Ito ay ang mga naiingkit na tao na talagang binabayaran ng kanilang mga amo na mga artista para sirain si Min Mendoza at Alden Richards napatunayan na ito at kahit kailanman ay hindi sila nagtagumpay kaya ito ang katibayan na hanggang ngayon ay namamayagpag pa rin ang karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi na nila ito masisira kaya hanggang ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin ang pangbaba sa kanila nang sa gayon kahit konti ay masira nila si Maine Mendoza at Alden Richards Ayon naman kay Alvin Mopati. Ang hindi nga pag-amin ni Main Mendoza at Alden Richards ay may kinalaman sa kanilang mga kontrata. Matagal nang naging isyo ito at ang pagre-renew nga ni Alden Richards ang nagsabi dito ng totoo. Dahil kung matatandaan nyo, nung una pa lamang na hindi pumibirma si Alden Richards ng exclusive na kontrata sa kanyang mother network at ito ay parte pa ng APT ay makikita mo na napakadalas magkasama ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit nang naging exclusive na si Alden Richards ay tila nabawasan na ang kanilang pagkikita ni Maine Mendoza. At syempre hindi mo rin maiiwasan na magduda dahil pipirma na lang si Main Mendoza sa Arte Center dati ay hindi pa natuloy bagamat kagustuhan din ni Main Mendoza yon dati at pilit din ito pinapapirma sa GMA ngunit nakapagtataka kung bakit hindi pumirma si Main Mendoza dahil pinayagan naman ito ng APT talagang yun nga ang napakalaking misteryo kung saan hindi nagpapirma si Main Mendoza dahil go naman lang lahat. Si Alden Richards ay nakasuporta dito ang TBJ, ang dalawang network. Bagamat hindi pa naman kasi exclusive ang pipirmahan ni Maine Mendoza ay hindi ito natuloy. Diyan mo palang talaga malalaman ang friction ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya wag na kayo magtaka kung hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pangbabash sa kanilang dalawa dahil parte ito ng plano nila para sirain ng tuluyan ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon naman kay May Sopas. Magandang pinaalam ni Alden Richards na hinding-hindi niya pagpapalit si Maine Mendoza kahit kanino sa simula pa lamang ay hindi na nagka-girlfriend o umibig si Alden Richards bago makilala si Min Mendoza at lalong lalo na ngayon kahit manligaw man lang ay hindi nagagawa ni Alden Richards kaya hindi nakapagtataka na talagang totoo at tunay ang relasyon ni Alden Richards at Min Mendoza biruin mo ba naman si Alden Richards ay talagang hindi na inisip ang love life. Pagdating sa harap ng kamera, hindi ba't kapag tagtakataka ito? Dahil hanggang ngayon, wala pang girlfriend. Alden Richard sa harap ng kamera. Ngunit, alam ng buong Aldam Nation ang mga pangyayari sa likod ng kamera at ito ay nagpapatunay lamang sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman, hinding-hindi na nila ito masisira. Kaya talagang todo ang effort nila para sirain ang relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards na alam nila sa puso nila na hindi nila ito kayang gawin. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching.